Kalawang daw. Ayan. Ayan po, may isang kasama nating driver ang umangat sa buhay. Mukhang bibili ng bahay. Okay pa ba sa'yo yan? May anay?
Kalawang. Ay, nanay na po.
<laughs> Kalawang. Anay, <laughs> kalawang. Ayan po, isa po yung kasama namin driver, mukhang nagbabalak makabili ng bahay. Kaso parang ayaw niya yata, may anay daw. Ah, kalawang sabi kanina eh.
Kalawang yung kahoy.
May kalawang daw yung kahoy. Ayan po. Ano, pasado sa'yo, hindi? Hindi pasado. Ayan po. Eh, hanap ko na lang ng ibang bahay. Ayan po, kita nyo naman. Driver po yan, pero umasenso sa buhay. Ito po, hindi pumasa sa kanya, may kalawang daw yung bahay. <laughs> May kalawang yung bahay. Hindi pumasa sa kanya, may kalawang daw. Ayan, papakita natin yung sinasabi niyang kalawang ha. Oo, baka nagkamali lang eh.
Nanay.
Ayan ba? <laughs> Kalawang. <laughs> Kinalawang daw yung pinto. <laughs> Kahoy yung pinto, kinalawang. So, ayan lang po. Salamat.